Basta, panibagong video na naman tayo. Nakapaglinis na nga ako dito sa kwarto ko. Kaya tapos ko nga lang maglinis ng kwarto. Ito naman at gusto ko mag-Milo. Hirap nga ako kumuha ng Milo dito kasi sa kabilang kamay ko eh may hawak nga din naman. Kita ko nga si Gray at hinimas-himas ko muna yung ulo niya. Nakita ko nga yung lababo naman. Ay grabe, ang dami palang hugasan. Kumuha na nga ako ng tasa dito na pagtitimplahan ng Milo ko. Binubuksan ko na nga dito yung Milo para makapagtimpla na rin ako. Kukuha na nga ako dito ng mainit na tubig. Kaso nga lang, hindi ko alam kung paano ko gagawin. Eh may hawak yung kabila kong kamay. Kaya ginamitan ko dito ng tuhod. Para-paraan na lang talaga dito. Ganoon talaga ata siguro pag may gusto kang makuha talaga, paghihirapan mo. Charot! Naparami ata ng paglagay ko ng mainit na tubig, mga chong. Kaya ang gagawin ko ay maglalagay ako ng asukal dito. Kaunti lang naman ang asukal ang ilalagay ko dito. Ganun po talaga kasi parang ganun lang ba, sweet tayo eh. Charot! Natapos ko na magtimpla dito ng Milo at pumunta na nga ako sa sala at nakita ko tong dalawa, yung isa pa sayaw-sayaw pa nga. Sasali ko nga yun ng contest, mananalo kaya sa sayaw? Kinuha ko na nga yung pandesal at nakita ko ang dalawa kong alaga, nasa ibabaw sila ng ref. Ano ba yan? Kahit saan na lang sila tumatambay. Inurong ko na nga dito yung upuan para nga makaupo na ako dito at makakain na rin ako ng tinapay. Unang subo ko nga dito sa tinapay, abay ang tuwang-tuwa ko dito. Akala mo naman first time ko kumain ng tinapay. Pasayaw-sayaw pa nga ako dito at pa-exercise. Aba, parang gusto ko na rin sumali sa dance contest. Charot! Nagtungo na nga ako dun sa may sampayan namin kasi nga titingnan ko yung sapatos ko kung tuyo na ba siya or hindi pa. Nga pala yung bahay namin, nasa likod lang kami ng sapa. Alam mo naman yung ilalim ng bahay namin ay sapa. Hindi po kami mayaman at masarap mamuhay ng simple lang, mga chong. Hinawakan ko na nga sapatos dito kung tuyo na ba siya or hindi pa. Pinuntahan ko na nga yung mga alaga ko, inisa-isa ko silang hinawakan yung ulo nila at inisipan ko hindi ko pa pala sila pinapakain dito, mga chong. Kinuha ko na nga yung pagkain nila dito, mga chong, dahil gusto ko na silang pakainin, mga chong, dito. Kalampagin ko lang yung lagayan ng pagkain nila, mga chong, at alam na nila na pakakainin ko sila kung sa isa na silang lalapit sa akin. Ito na nga, binigyan ko na sila ng pagkain. Isa-isa na silang nilalagyan ko ng pagkain sa pagkainan nila. Kahit ganito sila, kahit makalat sila, kahit saan-saan sila nakahiga, eh hindi sila katulad ng ibang pusa na pasaway at hindi sila tumatae kahit saan. Hindi ko nga alam kung pusa ba sila o tao kasi marunong sila mag-CR. Doon sila tumatae, doon sila umiihi. Gusto ko dito si Kulot kasi tumatabi siya sa pagtulog sa akin. At madali mo lang din malalaman kung gutom na sila kasi kakalabit sila ng kakalabit sa binti mo. Ibig sabihin doon, gutom na talaga sila. Hanggang sa muling vlog, mga chong, paalam!